Ngayon ay ating sisilipin ang kaso mula sa Middlesbrough, England, na kinasasangkutan ng isang Indian couple. Merong isang pharmacist sa isang payapang bayan ng Yorkshire na di umanong namumuhay sa dalawang pagkatao. Sinakal niya ang kanyang may bahay upang makuha ang kanyang embryos at malaking halaga ng pera. Isang malaking tanong na bakit? Nais nitong tumakas papalayo papuntang Australia para sa kanyang secret boyfriend. Buksan natin lahat ng detalye ng kasong ito. Tuklasin ang tinatagong pangangaliwa at subukan nating maunawaan ang mga motibo sa likod ng pagpaslang kay Jessica Patel. Gabi ng May fourteen, twenty eighteen, bandang alas otso ng gabi, isang lalaking nagngangalang Mitesh ang nagpapanik na tumawag sa emergency services.
Police emergency.
Oh, hiya. I, I, I think we've been burgled and my wife's been attacked. Well, I've just come home. I was, I was just out.
Sabi nito sa operator, mukhang ninakawan kami at inatake nila ang asawa ko. Ang kanyang boses ay tila balisa at nauutal-utal, dala ng stress sa pangyayari. Nagpadala agad ang operator ng ambulansya at pulisya sa kanilang tahanan. Habang nasa linya pa si Mitesh, halatang takot at naguguluhan at sinasabing paano niya pilit na tinanggal ang duct tape sa kanyang asawa. Tinanong pa ng operator kung saan nasaktan o may malay pa ba ang kanyang asawa. Sa kasamaang palad, sa oras na dumating ang ambulansya at pulisya, huli na ito para kay Jessica. Si Jessica, na thirty-four years old noong panahong iyon, ay kasal sa forty-three years old na si Mitesh, ay natagpuang wala ng buhay sa pinangyarihan ng krimen. Nang dumating ang pulisya, ipinakita ni Mitesh ang nahalughog na bahay at paulit-ulit na sinasabi sa mga ito na ang mga tao umanong nanloob ng kanilang bahay ang gumawa ng krimen at siyang umatake at pumatay kay Jessica. Dalawang araw matapos ang trahedya, ang pamilya ni Jessica na walang kaalam-alam sa katotohanan ay nagbigay ng suporta sa nabiyudong si Mitesh.
Inilarawan ni Minal, kapatid ni Jessica, kung paano nito nilapitan si Mitesh, tinabihan sa sofa at niyakap. Akala nito na ang pagdadalamhati ni Mitesh ay walang bahid na anumang pagtatraidor. Hirap pa rin tanggapin ng ama ni Jessica kung bakit kailangang humantong sa pagpatay ang nangyari sa kanyang anak. Inilahad din nito na tahimik at hindi mahilig sa kumprontasyon si Jessica. Sa kabila ng paglahad ni Mitesh na sila umano ay pinasok ng mga magnanakaw, walang nakitang senyales ng forced entry ang mga pulis. Umikot ang investigasyon sa C C T V footage galing sa security system ng mag-asawa. Nagpapakita ito na si Jessica at Mitesh lamang umano ang pumasok sa bahay ng araw at oras na iyon. Lalong nakakapagduda ang footage kung saan makikita si Mitesh sa isang restaurant na tila kalmado na nakikipag-usap sa staff habang iniwan sa kanilang bahay ang wala ng buhay na si Jessica. Nakatulong ng matindi sa kaso ang iPhone Health App na gumanap ng mahalagang papel laban sa kaso ni Mitesh. Ang app na kung saan matatrack ang iyong steps ay parehong aktibo sa cellphone ni Mitesh at Jessica. Matapos pumanaw ni Jessica, nagpakita ng maraming aktibidad si Mitesh sa naturang app. Sa kabilang banda, walang anumang naganap na activity sa cellphone ni Jessica hanggang ito ay mamatay na may final record lamang na fourteen steps. Dahil itinago na umano nito ni Mitesh upang magpanggap na pinasok na sila ng mga kawatan. Lumalim ang investigasyon ng mga otoridad nang i-examine ang internet search history ni Mitesh. Nakakagambalang resulta ng internet search ang nabunyag mula noong twenty thirteen. Kabilang ang mga tema ng paano umarkila ng mamamatay tao sa U K, plano kung paano patayin ang aking asawa, at insulin overdose. Ang natuklasang internet searches ay nagpapatunay lang sa matagal ng pagpaplano ng pagpatay kay Jessica. Kasamang ilang tanong na nakakamatay ba ang three milliliters na insulin? O Hindu funerals para sa isang pinatay na babae. Kasama na rin dyan ang paghahanap umano nito ng bahay sa Australia.
Isa pa sa nakakabahalang aktibidad online ni Mitesh ay ang pagkuha umano nito ng life insurance policy mula kay Jessica na umabot sa kabuang halaga ng two million euros o tumataginting na one hundred twenty-seven million pesos. Lalong pinaigting ang kaso laban kay Mitesh base sa mga nakalap na digital evidences at scientific findings, kasama na ang mga testimonya ng mga saksi. Noong araw ng pagpatay, May fourteen, twenty eighteen, may mga napansing scratch marks sa leeg ni Mitesh habang ito ay bumisita sa pharmacy. Naobserbahan mismo ito ng mga staff at police. Anya, ang mga scratch marks di umano ay galing sa kanyang gym injuries, pero ito ay salungat sa D N A analysis dahil positibo sa D N A ang mga marka mula sa kuko ni Jessica sa kanyang leeg. Natagpuan din ang kanyang D N A sa Tesco carrier bag o supot ng Tesco na ginamit pangtakip sa muka hanggang malagutan ng hininga si Jessica. Kasama na dyan ang duct tape na ginamit panali sa kanya. Mas luminaw ang kaso laban kay Mitesh nang matagpuan sa kanyang pharmacy ang apat na piraso ng syringe ng insulin at duct tapes. Nagmatch ang duct tape na na-recover sa pharmacy at ang duct tape na ginamit kay Jessica. Ano nga ba ang nangyari sa mag-asawang ito? May matagumpay na pharmacy business, komportableng pamumuhay, at wala namang problemang pinansyal. Isa na nga lang ang kulang, ang pagkakaroon ng anak at bumuo ng masayang pamilya. Pinanganak si Jessica noong September sixteen, nineteen eighty-three, ang panganay ng pamilya Patel. Lumaki ito sa Leeds, West Yorkshire kasama ang labindalawa pang kapamilya. Sa kabila ng paglaki nito sa middle-class background, sila ay sobrang close sa isa't isa at puno ng pagmamahal ang pamilya. Inilarawan ni Divya ang kanyang kapatid na si Jessica bilang isang mahinhin at inosenteng babae. Kilala rin ito sa pagiging malambing, kalmado at pasensyosa. Graduate ng pharmacy mula sa Manchester University. Mahilig din umano ito sa Bollywood movies. Childhood friend na umano ni Jessica si Mitesh mula pagkabata. Nagkita na lang muli ang dalawa sa university kung saan sila graduate. Nagsama ang dalawa sa Manchester noong two thousand six upang tuparin ang pangarap nilang maging lisensyadong pharmacist.
Nabuo ang kanilang samahan mula sa community gatherings at parehong cultural background. Nang madiagnose ng terminal cancer ang ina ni Jessica, lumayo muna ito pansamantala kay Mitesh na humantong sa pansamantalang paghihiwalay. Nang mamatay ang ina ni Jessica, muling nanumbalik si Mitesh sa buhay nito. Nagbigay suporta at ibinalik ang dati nilang pagsasama. Kilala bilang mabait at palakaibigan si Mitesh. Naging source of comfort ito ni Jessica upang kahit papaano'y maibsan ang lungkot sa pagkawala ng kanyang mahal na ina. Ginampanan ni Mitesh ang papel bilang isang perfect boyfriend. Kilala sa pagiging romantiko at pamimigay ng mga regalo. Noong two thousand eight, hiningi ni Mitesh ang kamay ni Jessica mula sa kanyang ama. May kaunti mang pag-aalinlangan ng ama ni Jessica. Hindi rin ito sigurado kung si Mitesh nga ba talaga ang nararapat para sa kanyang anak. Pero dahil sa malaking ugnayan ng dalawa sa kanilang Hindu traditions at pagiging supportive na boyfriend ni Mitesh sa dalaga, sa huli, napagkasundo ang ipakasal sina Mitesh at Jessica. Ikinasal ang dalawa noong June two thousand nine sa engrandeng garden wedding na ginanap sa bahay ng pamilya ni Jessica sa Leeds. Ito na ang simula ng maganda at masayang buhay ng bagong mag-asawa. Ang kasal ni Mitesh at Jessica ay isa lamang palang panakip sa totoong sexualidad ni Mitesh na matagal ng lihim na sikreto mula sa kanyang relihiyosong pamilya at sa malawak na Hindu community. Sa loob ng isang taon ng buhay mag-asawa, nagsimula nang makita ang mga lubak sa kanilang relasyon. Ramdam ni Jessica ang pagwawalang bahala sa kanya ni Mitesh, na mas naging mahigpit at walang pakialam sa relasyon. Naging malabo at nawalan ng gana ang pagsasama ng dalawa. Umabot pa umano ito ng sampung buwan na walang pagtatalik na sadyang nakakabahala. Noong February twenty ten, nang naging terminally ill ang lolo ni Jessica, inasahan ng pamilya na madalas itong bibisita, bagay na normal sa kanilang pamilya. Ngunit, panandali ang bisita lang ang nagagawa ni Jessica. Naging mainit na argumento rin ito ng mag-asawa sa loob ng sasakyan, kung saan nasampal ni Mitesh si Jessica.
Paminsan-minsan din umano nitong sinasakal si Jessica, pero lahat ng ito ay inilihim ng biktima. Sa panahong ito, ipinagkalat umano ni Mitesh na nakunan si Jessica at kambal pa umano ang dinadala nito. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang stress at kalungkutan. Tuluyan ding bumaba ang timbang at pagpayat ni Jessica. Noong twenty twelve, sa gitna ng family holiday, inamin ni Jessica sa pamilya nito ang ilang away mag-asawa nila ni Mitesh. Inopen din nito ang pagdududa sa kanyang sexualidad. Nabasa din ni Jessica ang sweet text messages ni Mitesh at ng male lover umano nito noong twenty twelve na siya namang kanyang inopen sa kapatid mismo ni Mitesh. Sinundan ito ng pagpupulong, pero ang usapang sexualidad ni Mitesh ay tuluyang isinantabi at tila sinisipa si Jessica. Pagkatapos nito, mas naging takot at iwas si Jessica sa mga kaganapan ng pamilya. Taong twenty seventeen nang madiskubre ni Jessica ang ilan sa mga masiselang mensahe at litrato sa cellphone ni Mitesh. Lalong nagpaigting sa kanyang suspisyon sa pagtataksil ng asawa. Di nagtagal, nagpatayo ng pharmacy business si Mitesh sa Middlesbrough at nagdesisyon na lumipat mula Leeds sa Lintorf na siyang ilinalayo si Jessica sa kanyang pamilya. Para kay Jessica, ito umano ang kanilang pagkakataon upang maisalba pa ang kanilang relasyong mag-asawa. Sa anim na taon ng pagsasama na walang gaanong pagtatalik, pumayag si Jessica na sumailalim sa I V F. Dala na rin ng pressure ng pamilya sa mag-asawa. July ng taong iyon, humingi ng katotohanan si Jessica sa tunay na estado ng relasyon nila ni Mitesh. Ngunit ito lamang ay pabirong tinanggap ni Mitesh at sinabing mahal na mahal nito ang asawa. Taliwas sa mga ebidensyang nakita ni Jessica, kung hindi na daw nito mahal ang asawa, matagal na umano itong nakipaghiwalay. Nang magdesisyong ipakansela ni Jessica ang I V F treatment, hindi ito mapatawad ni Mitesh. Sa takot, itinuloy ni Jessica ang I V F treatment. Ikalawang taon ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa, sinimulan ni Mitesh ang lihim na pakikipagrelasyon kay Doctor Amit Patel na kanyang nakilala sa isang dating app na tinatawag na Grindr. Sa paglipas ng mga taon, alam ni Jessica ang relasyon ng dalawa at iba pang casual relationship ni Mitesh sa iba't ibang lalaki sa naturang dating app.
At heto pa ang nakakawindang na parte ng kwento. Balak bumuo ni Mitesh ng kanyang sariling pamilya, kasama si Amit gamit ang embryos ng kanyang asawa na si Jessica. Nanirahan si Amit sa Australia noong twenty sixteen na lalong nagpaigting sa mga pangarap ni Mitesh sa panibagong buhay kasama si Amit. Isang text message mula kay Mitesh ang nagpahiwatig ng madilim na kinabukasan para kay Jessica. Sinasabi ko sa'yo, bilang na ang mga araw niya. Walang kamalay-malay si Jessica sa mga planong ito na pilit na sumailalim sa ikatlong round ng I V F treatment na naging sanhi ng kanyang pagkabalisa at regular na panic attacks. Naging matagumpay ang ikaapat na round ng I V F at noong May nineteen, twenty eighteen, ipinaalam sa mag-asawa na ang tatlong embryos ay na-fertilize na. Inischedule ang implantation sa susunod na buwan. Pagmamarka ng isang makabuluhan ngunit nakakagambalang katapusan ng kanilang buhay mag-asawa. Hindi mawala ang saya at excitement ng pagiging ina kay Jessica sa pag-asang maisasalba pa ang naghihingalong relasyon. Sa kasamaang palad, isang araw matapos mabalitaan ang magandang balita, nakitil ang buhay ni Jessica. Gabi ng May fourteen, twenty eighteen, matapos ang late shift sa pharmacy, alas siyete na ng gabi nang makauwi ng bahay si Jessica. Doon na siya brutal na inatake ni Mitesh. Pagbukas ng pinto, tinurukan niya agad ito ng insulin. Sinubukang isuffocate gamit ang supot ng Tesco at walang habas na sinakal si Jessica. Pilit lumaban ni Jessica na nag-iwan ng mga gasgas sa leeg ni Mitesh. Nalagutan ito ng hininga sa loob lamang ng twenty minutes. Matapos nito, gamit ang duct tape, itinali ni Mitesh ang mga kamay at paa ni Jessica at hinalughog mismo ang kanilang bahay upang magmukhang pinasok ng mga magnanakaw. Nang ma-set up na ang kunyaring pagnanakaw, nagmaneho papunta sa isang local restaurant si Mitesh upang bumili ng pizza. Doon, nag-send ito ng text message sa cellphone ng asawa na kunyaring pinipick up na ang order na pizza bilang parte ng kanyang cover-up sa krimen. Naniniwala ang pamilya ni Jessica na minanipula ni Mitesh ang buhay nito para sa kanyang hangaring magkaroon ng mga anak para lagi lang hawak ni Mitesh sa leeg si Jessica.
Ayon sa kapatid ni Jessica, estratehiya umano ni Mitesh ang ilayo si Jessica sa kanila upang lalo niya itong kontrolin at manipulahin. twenty fifteen nang simulan ni Jessica ang I V F treatment at ayon sa investigasyon, palihim umanong gumagamit si Mitesh ng gamot na nakakabawas ng sperm count upang malabong makabuo ng anak mula kay Jessica. Nadiskubre ito ng mga kasamahan sa trabaho ni Mitesh. Bukod pa sa C C T V footage na nakikipaglandian ito sa iba't ibang lalaki. Ilan pa sa kuha sa C C T V footage ay ang madalas na pambubulyaw ni Mitesh kay Jessica sa harap pa umano ng mga staff at customers. Dito napansin ng mga empleyado ang mga senyales ng pang-aabuso. Isiniwalat din sa investigasyon ang pagkahilig ni Mitesh sa paggamit ng dating app na Grindr kung saan talamak ang kanyang pakikipaglandian sa iba't ibang kalalakihan. Pandadabog, pagbato ng mga matitigas na bagay, paninipa, paninigaw, ilan lang ito sa mga nasaksihan ng mga empleyado sa loob ng pharmacy. Paano pa kaya sa loob mismo ng kanilang tahanan? Wala ni isang report ng pang-aabuso ang nakarating sa anumang agency o pulisya. Noong April twenty sixteen, sumangguni si Jessica sa kanyang general psychologist patungkol sa nararanasang stress at anxiety kaugnay ng issue sa kanyang pagbubuntis na nagresulta lamang sa isang cognitive therapy. Nakaligtaan ng doktor na magtanong patungkol sa anumang domestic abuse. Kinitil ang buhay ni Jessica upang takasan ang kanilang pagsasama dahil sa pressure ng kanilang kultura at upang pagtakpan ang sexualidad ni Mitesh. Sa divorce, hindi umano batayan ang kwestiyon ng sexualidad ng mag-asawa upang tuluyang maghiwalay sa kanilang Hindu community. Tatlong araw matapos ang pagpaslang, tuluyang kinasuhan at inaresto si Mitesh na nag-iwan ng matinding pagkabigla sa pamilya ni Jessica. Nagtagal ng tatlong linggo ang paglilitis ng kaso at nagtagal lang ng tatlong oras ang hurado upang sentensyahan si Mitesh. Narinig ng korte kung paano pinatay si Jessica mula sa pagturok ng insulin at sakalin ito hanggang malagutan ng hininga sa kamay ng kanyang asawa na si Mitesh. Ang ataking ito ay ang kasukdulan ng ilang taon na pang-aabuso at manipulasyon na ipinataw kay Jessica.
Ayon sa mga taga-usig, ang pangunahing layunin ni Mitesh ay ang makawala mula sa istriktong kultura ng Hindu at manirahan sa Australia upang makasama ang kanyang secret boyfriend at magsimula ng panibagong pamilya. December twenty eighteen nang sentensyahan ng husgado si Mitesh ng minimum ng thirty years sa pagkakakulong. Itinampok ng husgado ang tila walang bahid ng pagsisisi ni Mitesh na naaawa lang umano ito sa kanyang sarili. Sa kabuuan ng paglilitis, walang anumang emosyon ang lumabas kay Mitesh. Itong kasong ito ang nagpapatunay na ang pagiging makasarili ng isang lalaki upang mapunan ang sarili lamang kapakanan, kapalit ng halaga ng buhay ni Jessica. Ang perpekto at masayang kasal ay isang pangarap para sa karamihan. Pero ang makahanap ng kapareha na makakasangga sa hirap at ginhawa ay sobrang bihira. Ang istorya ni Jessica ay nagsasabi sa atin na maging maingat sa ating mga karelasyon, pagkatiwalaan ang ating kutob, at huwag magdalawang isip na humingi ng tulong sa oras na may naramdamang mali o kaduda-duda. Muli, this is Marie ng DarkCrimeDiaries. Ingat!